Lalo na kung ikaw practicaler, kung ikaw kaabante, ay dumadaan ngayon sa napakalungkot na stage ng buhay mo. I will be the one to promise you that this too shall pass. Sigu- sinusigurado ko sa'yo na ito ay malalagpasan mo din. All you have to do is hang in there. Pero syempre, sasabihin nyo sa akin, Coach, ang hirap naman to see the silver lining. It's hard to see the rainbow when I'm still stuck in this situation that I am so down. Oo, agree ako sa'yo, practicaler, kaabante. Mahirap makita yung positibo kung nandun ka ngayon sa dilim ng kalungkutan. Pero kailangan tulungan mo ang sarili mo, no? Kasi yun yung point. God and the universe allow us to go through low points in our lives for a reason. For a reason that we have to learn a lesson. For a reason that we have to assess ourselves to be better. For a reason for us to be able to evaluate what right direction we should take. And for that alone, practicalers and kaabante, dapat kayo ay masigasig, maligalig, at masaya na linulook forward kung ano yung mga magagandang pagbabago sa buhay nyo na naghihintay sa inyo pagkatapos nitong pagsubok or low point na ito ng buhay nyo. Kaya